Ay, mga anak apo, nandito kami namasyal, aking apo. Naghanap kami ng nylon string pero wala sila. Ay, pakita na lang namin yung mga stock nila. Oh, ang dami. Lahat ng pangailangan nandito lahat. Oh, mura pa. Lahat-lahat makita ninyo dito. Pero yung hinanap namin wala. <laughs> Sorry lang. Pero tingnan mo, oh, lahat ng mga pangailangan sa pambahay nandito lahat. Kahit gasol, oh, kompleto talaga sila. Mga anak apo, oh, tingnan ninyo, mga thermos, lahat, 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 nandito lahat. Mura lang, mura, mga electric fan na maliit. Andito lahat. O, pakita namin pa sa iba. Dito, oh. Nandito, oh, mga sa ano, mga ID ata ito, no? Mga ID, oh, lahat ang pangailangan natin, mga zipper. Oh, lahat-lahat nandito, ah. Mga cellphone. Dito, oh. Ala, ito yung mga pang-iris natin. Usog, usog, oh. Kita mo dito, oh. Oh. Dito, oh, yung mga adding machine. Oh, ano ba sa? Ano yun?
Calculator.
Calculator. Kompleto mga estudyante. Dito kayo lahat, ha? Tingnan ninyo. Mga pangkailangan ninyo sa school, mga ballpen. Lahat-lahat nandito sa kanila. Oh, mga empty bottle, nandito pangailangan sa kusina. Lahat-lahat nandito. Wala ka na hanapin. Pero ang hinanap namin, mga anak apo, wala. <laughs> Doon na lang siguro yun sa, saan kaya namin mahanap yun? Kaya hanapin pa namin ngayon. Ang amin pakita lang to. Ang cute ng ano nila. Kompleto sila dito. Ang cute ng tindahan nito. Maliit lang siya pero ang pag-ayos, maganda ang ayos. Kaya sabihin nila na ang Pilipinas naghihirap, hindi oy. Ang Pilipinas, masipag ang mga tao dito. Nagnenegosyo talaga sila. Agoy, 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 mahulog. Kailangan tayo, gayahin natin ito, mga tindahan na to, na mga masipag, para ang negosyo natin, hindi na tayo mag-ano-asa sa mga trabaho natin. Magnegosyo tayo para tayo maunlad ang Pilipinas, hindi mahirap. Ang naghihirap lang, yung naghihirap lang yun, mga tamad. Pero yung mga masipag, hindi naghihirap. Kaya praise the Lord, na alalahanin natin ang ating Panginoon na tulungan tayo sa araw-araw natin na pagnegosyo, na pagpalain tayo.